Mm.
Oo.
In real life, totoo, sobrang kinis. At ang puti.
Magplastikan kayo para malaki ang kita mo dyan. Kasama yung dalawang spy eh.
Hindi, kasi natabi siya sa akin.
Uuwi na ako bukas eh.
Hindi, hindi, kung wala siya, kung wala siya, no, no mark ng color ko dito.
Ano kaya na ako mo dyan?
Kung wala, kung wala, wala siya.
Oh.
Di ba? Raw mark ng kulay. O, pag dito siya, ayan, di ba?
Mm, tapos?
Parang Oreo.
Oh, pero may sabihin ko na kayong dalawa. Oreo. Coffee mate.
Oreo, chocolate.
Asan si Pukirat? Ma, parang gusto kong dugsuin mo si Pukirat.
Kaya nga, feeling ko, nag-ano na
Nasaan na kasi yung...
Hindi nga, ayaw niya nga tayo.
naman.
Nak, hindi ka makasingit, nak.
Ma, hindi ko siya kinakaya!
I-charge mo yung battery mo. <laughs> Hindi mo kinakaya si Jenny.
Turn off ka muna.
<laughs> Gumamit ka nga ng ano, punctuation mark.
Jenny, di, Kevin?
Magano ka nga muna, period ka nga muna.
Ay, iakit ko si Kevin?
Mag-inom ka ng tubig na, Jenny.
Ganon?
Umihi ka muna.
Mag-inom ka tubig, Jenny. Jenny, mag-inom ka tubig. Para makasingit si, yung anak kong ano mo, si Ivana. Lasing na ako. Putang inang yan.
Umiinom ka?
Uminom ako.
Akala ko kape yung iniinom mo.
Hindi kanina pa ako uminom kasi napagod ako sa trabaho.